Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 12, 2024, Sabado ng ika-27 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galacia, chapter 3, verses 22 to 29. Mga kapatid, sinasabi ng kasulatan na ang lahat ng tao'y alipin ng kasalanan upang sa pamamagitan ng pananalig kay Hesu Kristo, ang mga sumasampalataya ay tumanggap ng mga ipinangako ng Diyos. Bago dumating ang panahon ng pananampalataya, kami alipin ng kautusan hanggang sa mahayag ang pananampalatayang ito. Kaya't ang kautusan ang naging tagapagturo namin hanggang sa dumating si Kristo at sa gayon, kami mabilang na matuwid sa pamamagitan ng pananalig sa Kanya. Ngayong nananalig na kami sa Kanya, wala na kami sa pangangalaga ng tagapagturo. Dahil sa inyong pananalig kay Kristo Jesus, kayong lahat ay anak ng Diyos, sapagkat ang lahat ng nabinyagan kay Kristo ay pinananahanan ni Kristo. Wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Griego, ang alipin at ang malaya, ang lalaki at ang babae. Kayong lahat ay iisa dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. At kung kayo'y kay Kristo, kabilang kayo sa lahi ni Abraham at tagapagmana ng mga ipinangako ng Diyos. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Sabado na naman at atin pong tinatapos ang linggong ito at nawa sa atin pong paglalakbay, sa ating pagninilay mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Galacia ay lubusan po nating maunawaan ang kahalagahan ng pananampalataya. Ito ang pananampalataya kay Jesucristo na siyang nagpahayag ng mabuting balita ng paghahari ng Diyos at ang kanyang kamatayan ay naging ating kaligtasan. Tayong lahat, no, sabi nga dito ay makasalanan, ipinanganak na na may kasalanan, pero dahil sa pananalig natin kay Kristo at sa kanyang ginawa, tayo ay nagkaroon ng pagkakataon upang makaligtas dito sa kasalanan ito.
Kaya maririnig niyo po, no, na may mga sekta, relihiyon o pananampalataya na nagsasabing scripture alone, no? Salita lang ng Diyos, ang Biblia ang magliligtas sa atin. Kaya kapag nagkakaroon ng pagkakaiba ng interpretasyon, ay naki-question tuloy, no? Minsan tayo mga Katoliko ang ginagamitan ng Biblia na lahat ng ginagawa natin na wala sa Biblia ay hindi dapat paniwalaan dahil ito ay hindi magliligtas sa atin. Meron din naman iba, no, katulad ng mga Protestante na sinasabi na ang pananampalataya lang ang magliligtas sa atin, yung faith alone. Pero malinaw naman po na hindi naman po pinapaalala o sinasabi ni San Pablo na pananampalataya lamang, kundi mas mainam po, no, yung kautusan ay unawain natin at ito ang makatulong sa atin para mas maging matibay ang ating pananampalataya kay Kristo. May mga bagay na hindi nakasulat pero itinuturing natin na bahagi ng ating pananampalataya at ito yung mga tradisyon. Tradisyon na hindi na naisulat sa Biblia pero pinaniniwalaan ng simbahan na makakatulong sa atin para tayo po ay makausad o makalakbay tungo sa kaligtasan na inaasam natin. Mas maganda po, no, na yung kasulatan, yung nakasulat sa Biblia, tapos yung ating pananampalataya kay Kristo ay mas, kumbaga, dalawang bagay po ito na mahalaga. Hindi pwedeng wala yung isa, hindi pwedeng isa lang, kundi ito ay pinagsasama natin para mas maging malalim, no, yung ating pong pag-unawa sa ating pananampalataya na dapat ikaw mismo ay, kumbaga, tumanggap at nagkaroon ka ng conviction na totoo at pinaniniwalaan mo ito, na ito yung mga aral na ibinigay ni Kristo sa kanyang mga alagad na dapat maituro saan mang dako ng mundo, dahil ang tanging hangad ng ating Panginoong Hesukristo ay ang lahat ay hindi mapahamak, kundi ang lahat ng mananalig sa Kanya dahil sa kanilang mga turo ay maligtas at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya patuloy po natin, no, na sipagan, disiplinahin ang sarili, magbasa tayo ng Biblia at makinig din tayo ng mga speakers, magpunta tayo sa mga forum, sa mga conferences, sa mga retreats o recollection, o kung kaya nyo po, no, na makapag-enroll, makapag-aral ng mga short courses na may kinalaman sa salita ng Diyos, sa ating po mga batas sa simbahan, ay subukin natin. Subukan niyo po, no, na puntahan ito para mas ma-equip po tayo, no, na kung paano nga ba talaga tayo kikilos gayong naunawaan natin at naririnig na natin ang mga paliwanag tungkol sa ating pong pananalig, pananampalataya sa ating Panginoong Hesu Kristo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.